The Pod Network Entertainment.
Warning! This program is created with adult consent and the content is for entertainment purposes only. Huwag niyo namang seryosohin masyado. Pero kung ayaw niyo ang ilan sa mga topics, okay lang. Please feel free to skip the episode. Baka sabihin niyo, pinilit ko kayo eh. Joke lang. Salamat! Hello po mga ka-Punchline with Alex Calleja. Isa na namang episode na sigurado ako pag uh, Viva Max ang ating guest eh. Talaga namang mag makikinig kayo hanggang dulo. Ito po si Alex Calleja. And meron tayong guest ngayon. Siyempre, alam naman natin na pag nag-guest sa atin, nagpo-promote ng pelikula. Pero huwag kayong mag-alala, magtatanong tayo ng kung ano-ano. Yan. I-welcome natin si Cess Garcia. Cess?
Hello po, hello po. Magandang hapon po.
Alam ko, Cess, medyo masama ang pakiramdam mo. Ano bang pakiramdam mo ngayon?
<laughs> Masakit lang yung ulo. <chuckles>
Bakit? May sakit ka? May lagnat? Ano?
Um, yung likod ko kasi parang lagi akong nangangalay, gano'n.
Nang...
Kaya parang ano, parang lagi akong pagod, gano'n. Siguro kasi, ah, sige sabihin ko na. Ah, napansin kasi ng iba na parang hindi pantay yung balikat ko.
Oo.
Then nung nagpa-check ako sa manghihilot namin dun sa dun sa side ng mom ko, parang hindi daw <chuckles> Papunta na doon, joke lang.
Na matanda ka raw. <laughs> Joke. <laughs>
Ano, ah, hindi daw pantay yung spine ko.
Oo. Yung, hindi raw pantay yung pagtingin ng mga magulang mo.
So, parang
Pagtingin na sa shoulder, hindi pag pantay ang pagtingin ng mga magulang mo.
<laughs>
Mas mahal ka ng tatay mo sa nanay mo. <laughs> Ano, hindi raw pantay. Ano, scolio?
Scolio.
Mula, sabi ng manghihilot yun, sabi ng manghilot, scolio, hindi yung nadwende.
So, hindi, na nakapalang din nila kasi parang tinignan din nila kung pantay ba talaga. Then parang napapansin ko nga na pag nasa shoot din ako, parang la, pag nakatayo ako, sobrang nangangalay ako kahit wala pa akong ginagawa.
Mm-mm. Oo.
Tapos parang feel ko lagi akong pagod. Then sumasakit yung dito ko din. Kapag gumaganon ako, pababa siya ng likod ko. Kaya ang sakit niya. Kaya parang ang hirap.
Oo.
Kahit ngayon na nakaupo ako, nangangalay ako. Parang lagi ako nakaganon.
Dapat gusto mo na, dapat maganda nakahiga ka lang, no?
<chuckles> <laughs>
<laughs> Sana in-interview kitang nakahiga. Pwede naman ako dun. Pero katabi kita.
Ay,
Parang gano'n, no?
sige lang, pwede naman. <laughs>
May scolio din ako, pero sa akin inborn. Kaya I know the feeling.
Ah,
Huwag kang mag-alala. Hindi rin pantay shoulder ko, tingnan mo.
ano?
Hindi mo napansin, no?
<laughs> Oh, dito banda din.
Oo.
Sa kasi ano,
Ganun din ang balls ko, hindi rin pantay. Basta, marami din hindi pantay sa akin eh.
baba yun.
Marami hindi pantay sa akin. Yung balls ko hindi rin pantay.
So, nagpa-check up ka sa likod?
Hmm, bukas pa yung schedule ko kasi.
Hindi, pero yung pa-check up ng manghihilot kinapa ka niya sa likod dahil nagrereklamo ka? 'Pag nagreklamo ka sa dibdib pa-check up ka sa'kin, ah.
Ay. Sige nga, check mo nga. <laughs> Joke lang.
<chuckles> Baka sabihin ko sa'yo baka may problema baka magka anong problema mo, 'di ba? Oo.
Baka iba na yun, ah.
Si Cess, oh. Ang sama ng ano Cess Garcia ka ba talaga, 'yan ang ayan ang pangalan mo sa par ano?
<chuckles>
First time kita in-interview, ah.
Uy, hindi. Pangalawa na 'to.
Ah, talaga?
Oo.
Ba't yung una mabilis lang?
Nakalimutan mo ako. <chuckles> Nung una, nung ano, sa Pantasya.
Ah, oo. Anong nangyari sa usapan natin no'n, binastos-bastos kita?
Hindi, parang pinagtitripan mo lang yung mga nakikita mo sa likod ko, kung sino-sino yung tinatawag mo.
Ah, ikaw ba yun?
'Di ba?
Ah.
Ikaw yun.
Yung may mga dumadaan.
Oo. Eh, kasi that time nasa ano ako, nagda-dubbing kasi ako, so madami talagang tao sa likod.
Oh.
Then parang bahay lang yun.
Hmm, ah. Ah, matagal na yun, last year pa yun yata o two years.
Oo.
Last year?
Last year, last year.
Ano mga pagbabago sa buhay mo since last year?
Wala, ganun pa din.
Ano?
Ano, ah, marami lang din akong ginagawa ngayon, like yung mga movies nga din na nabibigay sa akin, gano'n.
'Yan, wala kang panahon sa love life?
Depende. <laughs> Depende. Sa ngayon, sa ngayon kasi ano, sa ngayon kasi parang hindi ko pa ganun iniisip yung mga ganun kasi focus lang talaga ako sa trabaho eh.
Nagbago ba yung mga ano, ano? Sa ngayon ano? Hmm. Dami ko na nakausap na ganyan, focus sa trabaho, kina sunod na taon buntis. Ta's 'pag kinausap ko, pagkatapos pagkatapos anong nangyari?
Uy! Uy, walang ganon! <laughs> Walang ganon.
Eh, pag-focus ko sa trabaho, eh, ne bigla na lang may nag <chuckles> 'di joke.
Ibang, ibang trabaho pala yun, no?
Ah, anong mga nagbago? Ikaw ba yung kinausap kita before hindi ka ba masyado nag naghuhubad o hu hubadera ka na dati tapos ngayon mas matindi pa?
Siguro, kasi syempre sa Pantasya talagang dapat ibigay mo lahat eh.
Oo.
Ngayon kasi, ah, mas, mas naging challenge siya sa akin kasi yung mga role nga din minsan na, na mga nahihirapan din ako sa mga posisyon. Yun nga yung nasabi ko na din sa'yo before. Ganun.
Na?
Sa mga posisyon ako nahihirapan kasi wala naman talaga ako idea sa mga ganun.
Pero ngayon hindi na nahihirapan?
Mm, slight na pag-aaralan naman, nag- nagpag-aaral pa naman.
Paano mo napag-aaralan?
Kaya, um, yun nga, parang nanonood-nood din ako ng mga ibang Viva Max movies na uh, parang minsan kasi nakukulangan ako sa sarili ko, sa performance.
Oo.
So, dun po, dun ako humuhugot, lalo na sa mga nakakausap ko din na artist, nagpapaturo ako sa kanila na parang, uy, paano ba yung mga ganito? Paano ba yung mga posisyon na ganyan, ganyan. <chuckles> Ina-explain naman nila sa akin, ganyan.
Oh, ganyan oh. Kahit sa bar kayo, pinapaturo ka ng posisyon mo, nasa gimikan kayo sa Akala ko sa restaurant bigla kang tumutuwad.
Siyempre, hindi naman sa bar. Ano ba?
Ganito ba yung ano, dog style?
<chuckles>
Tapos gulat yung mga gulat yung mga customer sa McDonald's.
<chuckles>
<laughs> Di ka ma parang di ka ano ka, um, si Sheila kasama mo dito, tinanong ko kay Sheila kung nagpa-enhance siya, umamin siya nagpa-enhance siya.
Iba naman yun. <chuckles>
Ikaw, may mga binabago ka ba sa katawan mo?
Hmm, wala.
Wala.
Siguro na ano lang ako ngayon, mas lumakas akong kumain. So like parang tumaba lang ako ng konti. Pero sabi naman nila, sakto lang din naman sa katawan ko. Ganun.
Talaga ba?
Mas payat kasi ako before sa Pantasya, mas payat ako doon. Ngayon kasi parang okay-okay na daw yung katawan ko.
Nagkalaman ka na ngayon?
Kalaman na, pati yung <laughs>
Ano? <laughs> Kaya pala hindi kita nakilala. Ngayon wala na akong mapapansin sa likod mo. Kasi cabinet na yan eh.
Oo.
Pero alam mo, may nakita akong pwesto mo na parang na, na, na parang ano, pang, pang Viva Max position, yung gumanong kayo. Parang na, oh yan oh, parang,
<laughs> Ang dami mo talagang napapansin sa akin.
hindi nga, gumanong ka kasi, sabi mo.
Kahit na.
Oh sige, patingnan mo, isa pa, oh. Nasasandalan mo ba yan? Nasasandalan mo?
Oo.
Sumandal ka nga.
<laughs>
Okay ba yung kilikili mo? Proud ka ba sa kilikili mo?
Oo naman, no.
Oh, sige nga, gumanong ka nga, tapos nakaganon ka nga sa...
<laughs>
Exercise yan! Ay, susmaryosep na babae ito. Pinakita yung kilikili.
Siyempre, susundin ko sinasabi mo eh.
Ano, no?
Siyempre, susundin ko sinasabi mo eh.
Talaga ba?
Joke lang. <laughs>
<laughs> Ano suot mo ngayon? So, ano ka ba? Ano suot mo ngayon? Pambahay?
Hmm, oo, sando lang ako.
Linapit pa. Linapit pa na ito ni sis. Ano, ano, teaser din itong babae na to. Tin- gumanong.
Gusto mo makita eh, tinatanong mo eh.
Eh, hindi, ano, naka-shorts ka lang?
Yeah, nakapambahay lang ako.
Yeah. <chuckles> May, may hindi na malandi rin itong babae na to.
<laughs>
Ito yung, ito yung makikita mo sa church eh. Nagsisimba pero gumaganon siya.
<laughs>
<laughs> Alam mo ba yung step ng ano, nung, ano, nung, nung Bini?
Bini?
Yung salamin?
Hindi.
Hindi ka ba nagpo-promote? Hindi ka ba nag-mall tour? Wala.
Nasa bahay lang talaga ako.
Taga saan ka ba?
Kain ng Q C eh.
Ah, Q C. Wala kang ano ngayon, mga nanliligaw sa'yo, ganun?
Bakit? Nanliligaw ka ba?
Ikaw, bahala ka. <laughs>
Um, may mga nagcha-chat, oo, pero hindi ko sila ganun napapansin. Katulad nga ng sinabi ko, nagpo-focus lang talaga ako sa mga nabibigay sa akin projects. Focus na sa
Aware ka ba sa mga aware ka ba sa mga pinag-uusapan sa halimbawa sa showbiz, yung kay Vice? Aware ka ba dun sa nangyari kay Vice, yung may babaeng hahalikan siya ng lalaki?
Ah, na, nakita ko siya sa TikTok, pero hindi ko siya ganun na napakinggan. Kasi parang that time kasi nasan ba ako nun? Nasa labas kasi ako that time, so parang in-scroll ko lang siya, pero nababasa-basa ko nga na parang hindi na, parang nagiging sinungaling daw si Vice, tama ba?
Hindi, ang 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 kuwento doon ang tanong ko dun hindi na yung issue kala ano, kasi siyempre, ah, sila lang nakakaalam kung anong issue 'no. Ang ang issue ko dun sa beso. Kasi yung babae, pinabeso niya yung lalaking gwapo, tapos tinabig niya yung gwapong hindi hindi masyadong kagwapuhan lalaki.
Sabi, actually, nanonood talaga ako ng Especially For You.
Oo, ikaw?
Kasi yung ano, yung eksenang yan, hindi ko siya napanood.
Ano? Oo nga, hindi tatanungin lang kita. Ikaw ba, may pinipili ka ba sa beso?
Oh, ako wala naman kasi eh, sa totoo lang.
Wala, real talk tayo tati real talk tayo, walang judgment. May may mga pinababeso ka ba na, "Uy, gusto ko talagang bumeso," at may mga beso ka bang napilitan lang?
Siguro wala. Kasi usually kasi pag nasa labas ako, syempre, friendly rin naman kasi ako. So like pag may mga bago akong nakikita tao na nag-hi sa akin, then ayun, ina-approach ko naman sila na maayos, nakikipagbeso naman ako sa kanila.
Oh. Mm.
Parang ano lang, iniisip ko lang sa iniisip ko lang din na okay, bagong friends ko tong mga to. So like okay lang sa akin.
Ano mga senyales na gusto mo ang isang tao? Halimbawa ako, um, paano ko malalaman na meron akong pag-asa sa'yo?
<laughs>
O halimbawa, I mean hindi sa overall 'to, paano malalaman ng isang lalaki may pag-asa siya sa'yo? Ano ang treatment mo sa kanya?
Hmm, siguro ma malalaman mong gusto kita kapag ka todo kwento na ako ng life ko sa'yo and then parang nagiging okay yung samahan natin. Like parang komportable ako sa'yo, ganun. Yun. Ma alam ko naman mararamdaman din ng mga ibang gay yun if ever na may makadate ako or what.
Hey, his name is Chico Garcia.
And his name is Gino Quillamor.
And together we are Only Fun.
That's right, for only twelve dollars a month. Hindi, joke.
Ah. <laughs> But if you're willing to pay, why not?
<laughs>
No, we're from a podcast that talks about movies, T V shows. Uh, basically, we do reviews of uh, K-dramas, whatever, really. Whatever is on streaming, whatever is on uh, cinemas. We also get to occasionally interview um, celebrities, actors, act- directors.
Directors, and of course, infused with our own witty brand of humor and slice of life.
Wow.
<laughs> I guess we don't infuse a lot. <laughs> You know?
<laughs> Check it out.
<laughs>
Gusto mo ba bang liligawan? Naniniwala ka ba ba sa ligaw o ikaw yung tipo ng taong direct to the point na tayo?
Ako, mas gusto ko yung nililigawan ako. Kasi, syempre, kung direct to the point ka, eh, dapat may mga dapat pa kayong malaman sa isa't isa. Magkakilala muna kayo, ganun.
Mm.
Kasi kung diretso yon, paano yon? O, hindi magkakapaan kayo ng ugali yung dalawa. So, mas okay sa akin yung nililigawan.
Oo. Huwag kang magalit sa'kin, nagtatanong lang naman ako, eh, kung
Hindi ako, <laughs> hindi ako galit.
Parang galit ka, eh, parang tinanong ka lang parang parang nas Okey.
Hindi ah. Hindi ako galit.
Totoo bang may may cleavage ka ba?
Alam mo naman, di ba?
Hindi ko makita nga, eh, kasi nga iba yung suot mo sabi sa'yo magpa-sexy ka, eh, mas sexy pa ata yung suot mo dati.
Ano, naka-ano lang naman ako nun, hindi nga kita cleavage ko nun nung nag-interview tayo.
Galit ka na naman, tinatanong ko nga lang, eh.
Hindi ako galit. Ano ba?
Oh, ano bang vitals mo? Ano bang ano bang ano, ano ba yung panglaban mo sa Viva Max na 'pag halimbawa dinescribe ka, halimbawa ibebenta mo yung sarili mo, ano yung panlaban mo bukod sa acting, ano pa yung panlaban mo pisikal?
Um, siguro yung pakikisama ko.
<chuckles> Ano, manonood kami sa Viva Max dahil, "Uy, panoorin na si Cess Garcia, ang galing makisama."
Hindi, kasi totoo naman.
<chuckles>
Siyempre, nasa showbiz ka, so kailangan mo yun.
Hindi, sa para sa mga nanonood namin, hindi naman namin pwedeng ano, "Pare, i-download mo yung palabas ni Cess Garcia, bakit? Ang galing makisama niyan. Anong papanoorin namin sa'yo?"
Ah, uh, ano panonoodin mo sa akin? Siguro yung, ayoko siyang sabihin, pero siguro yung body ko.
Yung body? Yung o puwet?
Proud ako sa, proud ako sa katawan ko. Yeah, so.
Talaga? Ano, may pakita ka sa cellphone mo ng isang ano mo, isang picture mo. Kasi ayoko kita patayuin, eh, mamaya may problema ka sa buto. Magpa maglabas ka nga ng isang picture sa cellphone mo na medyo sexy talaga.
<laughs> Medyo sexy. Wait lang.
Yung matinding sexy talaga. Eh, tutal nas nag sa Viva Max naman, 'di ba? Nagpakita ka ng boobs sa, eh, Viva Max?
Oo.
Puwet?
Hmm.
Oo, yun pala, eh.
Siguro ito, yung picture na lang namin ni Sheila.
Meron ka ba diyan naka-save? Anak ng kamukha mo si Maja 'no? Kamukha mo si Maja diyan.
Oh. Sino mo ako?
Maja. Yan 'no. Meron kang ano, meron kang sinave na isang eksena?
Yan.
Yung eksena sa may may sinave ka na eksena na video sa Viva Max na naka-save sa phone mo?
Sorry.
Wala.
Sayang, hindi ka nagpasama.
<chuckles> Wala.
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 Ano favorite ano mo? Ikaw ba yung nagtu-two-piece o yung nag pagka nasubukan mo na bang lumabas ng walang underwear?
Oo, kagabi.
Ah, talaga? Saan ka nagpunta?
Sa seven eleven lang. Malapit din kasi seven eleven dito sa amin.
Ah, tapos wala kang?
Wala akong panty. <chuckles>
Bra, meron?
Meron, syempre. Kasi nakapajama lang din naman ako that time. So, okay lang yun. Tsaka gabi naman din.
May nakakilala sa'yo?
Dito sa amin.
Oo.
Meron.
Mm.
Meron. Pero di ko naman din, na, parang di ko rin sila ganun pinapansin kasi di ko alam kung pinagtitripan ba nila ako or talagang kilala talaga nila ako dahil napapanood nila ako or what.
Hmm.
Yun.
Anong pelikula mo pa-promote ngayon, Linya, 'di ba?
Linya.
Ah, anong kwento ng Linya?
Um, linya is parang, hindi, kasi si Gia kasi dito ang pinaka, parang nalinyahan ng mga lalaki. Simula bata siya hanggang sa pagtanda niya.
Oo.
Kasi, si Gia doon is parang uh, na-rape siya nung bata siya.
Ikaw 'yan? Ikaw 'yan 'no?
Yeah, ako si Gia.
Oo, oo.
Na-rape siya and uh, parang napagpilahan siya ng ilang lalaki. Nung una kasi isa lang eh.
Oo.
Then, nung pangalawa, kasama na yung kaibigan ng nang-rape sa akin. Then, pagtapos nun, hanggang sa lumaki na ako, nagtrabaho ako sa isang coffee shop hanggang sa nagkaroon ako ng sugar daddy, which is yung si uh, Chester Gracia ba yun?
Mm.
Si Chester Gracia.
Mm.
Siya yun. And then, parang yung bodyguard din niya, yung bodyguard din niya, nagtitake advantage din sa akin na parang um, tinatakot niya ako na bakit daw ako nakikipagkita din sa uh, consular ata yun or mayor ata, ganun. Ba't daw ako nakikipagkita sa mga ganung guy? Dapat sa kanya lang daw. And then, yung isang, yung isang ka-workmate ko naman sa coffee shop, ayun, may parang nangyari din sa amin. Then, lahat ng customers ng coffee shop namin, parang lagi ako nagugustuhan.
Oo.
Parang lagi, parang lagi silang nagbibigay ng idea, uy, tara, one night lang ng kami.
Okey. May gagawin tayong ano lang, ah, katuwaan lang naman 'to, ah, Cess, 'yan. Magtatanong ako ng mga question, 'pag hindi mo nasagot, kada isang mali, bababa mo yung isang strap mo.
Uy, totoo ba?
Hindi, bababa mong gano'n, bababa mong gano'n, tapos yung 'pag nagkamali ulit, bababa mo pa gano'n. Tapos 'pag pangatlong mali, tatalikod ka na.
Okay?
Bakit ako tatalikod?
Wala lang kasi kunyari, tatalikod ka na. Tapos bigla mo,
Seryoso ba yan? Ano, nagjo-joke ka lang?
seryoso nga ako. Ba't magkakamali ka ba? O di ba? Hindi ka naman magkakamali eh. Galingan mo lang, okay? Katuwaan lang to. Akong bahala sa'yo. Hindi ka mapapano. Kailangan yung sagot mo, yung final ha. Unang tanong. Pakinggan mo mabuti ha. Silk, silk, silk. What does a cow drink?
Milk.
Water. Water ang iniinom. Diba? Water ang iniinom.
Ay, oo nga no!
<laughs> Oh, babae isang strap.
<laughs> Oo nga!
Babae isang strap. Babae isang Oo, baba lang naman eh.
Ay, seryoso ba?
Iba, baba ang ganun. Hindi naman, baba ang ganun. Hindi naman natin na ano yun. Para ma, mag, ayan, okay.
Malalaglag yung bra ko.
Hindi. Tapos, alam mo yung buhok mo, akong bahala, ikakat naman natin ito pag ano. Yan, yan ha. Second question. Union, union, union. Anong English ng bawang?
Garlic.
Ah, galing, galing. O, tamo, sabi na tama.
Ay, itataas ko to kaya.
Hindi, hindi tataas yan. Okay. <laughs> Okay. Galingan mo lang, sabi ko sa'yo eh. Okay. Ito naman, tungkol sa emotion mo to ha, tungkol sa emotion mo. Tungkol sa pagmamahal mo sa parents mo. Lulubog ang submarine. Nakita mo nakasakay ang nanay at tatay mo. Sino ang una mong ililigtas? Nanay mo o tatay mo?
Sarili ko. <laughs>
Wala. Wala kang ililigtas. Lumulubog talaga ang submarine.
Gagi!
<laughs> Okay. Pangalawang strap. Pangalawang strap.
Ano ba, Alex?
<laughs> Tapos, tapos talikod ka na. Kasi pag halimbawa nagkamali ka ng sagot, kailangan mo siya i-ganon lahat eh. Talikod, ha? Okay. Talikod ka na.
Ay, seryoso ba?
Seryoso, talikod ka na. Madali na tong question na to. Para to sa mga viewers namin. Kasi ang titino ng mga tanong ko sa'yo, ha?
Pina-challenge mo talaga ako.
Ang tino ng mga tanong sa'yo, nagsimula sa bones. Okay, yan. Yan. Sige na, para masaya lang. Huwag kang mag-alala, masaya lang to.
Kaya ako, Alex.
<laughs> Yan. Yung buhok, yung buhok. Ito ang tanong. Ito ang tanong. <laughs> Ang saya itong episode na to, biglang sumaya, promise. Okay. Nine times eight. Three, two, one.
seventy?
Ha?
seventy-two.
Ang galing. O, sige na, harap ka na. Sayang. Sayang. Harap ka na dito. Sayang. Sayang. O, di ba saya? Ganda na likod mo, promise.
Ewan ko sa'yo, hindi nga yan pantay eh. <laughs>
<laughs>
Hindi kaya pantay, pinupuri-puri mo pa. <laughs>
Ano papurihin ko sa'yo? Pero ang ganda na alam mo, nang, nang tama ka, sexy mo nga. Keep it up. Mag- <laughs> mag-promote ka na ng linya.
Ito. Ayun. Ayun, guys, iniimbitahan ko.
Ng sexy ha, ng sexy. Yung parang nasa sex, parang nasa sex scene ka.
Ay, nako.
Alam mo yun na, parang, parang nasa sex scene ka, ganon.
Ayun, guys, iniimbitahan ko po kayong manood ng Linya. It's coming June seven, only on Viva Max.
Yeah. <laughs> Ayan, si Cess Garcia, mga kaibigan. Maraming salamat for being a good sport. Yan ha, kung kayo po ay uh, na-open para kay Cess Garcia, wala po kayong karapatan dahil si Cess Garcia nga po ay nag-e-enjoy. <laughs> Okay, dito po sa Punchline with Alex Calleja. When they cross the line, give them the punchline. Spread the laughter, not the virus. Ako po si Alex Calleja. Iniimbitahan ko po kayo sa July twenty-eight sa Sota Concert Hall sa Singapore para sa aking stand-up com- comedy show. Ang ticket po ay available sa <laughs> available available sa ticketmaster dot S G. For more information, alex calleja dot com and the comedy crew dot com. Magkita-kita tayo sa U S, August twenty-three, San Francisco, San Francisco, California, August twenty-four, Cerritos, California, August thirty, Phoenix, Arizona, August thirty-one, Las Vegas, Nevada, and September one sa Portland, Oregon. Maraming po salamat, Cess. See you again next episode. Good luck sa career. Good luck sa linya. Bye-bye!
Bye! Thank you!
The opinions of podcast creators, hosts, and guests are not necessarily reflective of the official stance of the Pod Network Entertainment, its hosts, or other network programs. The content created by the people behind the podcast is personal and not meant to harm any religion, ethnicity, group, organization, company, or individual.